Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa sobrang selos at ngitngit sa galit, ito ngang bruhang si Amy at sa kanyang katangahan ay naihulog nga niya sa yate ito ngang si Ina, kung kaya't dito nga ay dali-dali ngang tinulungan nga at iniligtas nito ngang si Yuhan ang ating bidang si Ina dahil hindi pa rin niya talaga kayang makita na meron ngang nangyayaring masama dito nga kay Ina, dahil hindi man niya aminin at alam man niya sa kanyang sarili dahil si Ina ay kanyang lihim na minamahal, kahit na anong tanggi ang gawin niya ay talagang nandudoon na sumisiksik sa kanyang puso at isipan ito ngang si Ina, lalo na nga't pag nakikita niya na magkasama nga sila ni Francis at sweet na sweet ay sobra din ang kanyang pagsiselos dito, katulad nga ng nararamdaman ng bruhang si Amy na tuwing makikita nga at tititig ito ngang si Yuhan dito nga kay Ina, kung kaya't dito nga ay nailigtas nitong si Yuhan si Ina at napadpad nga sila sa isang isla na kung saan ay sila lamang dalawa ang nandudoon. At dito nga ay sini-PR niya ito ngang si Ina hanggang sa ito nga ay magkamalay, at laking gulat nga naman nitong si Ina nang siya'y magkamalay na ay si Yuhan ang kanyang nakita sa halip na si Francis ang kanyang kasama, ay si Yuhan ngayon ang siyang nagligtas sa kanya na walang kaalam-alam ang ating bidang si Ina na si Yuhan ay may lihim na pagmamahal sa kanya. Napilit lang nga niya itong pinapalitan ng galit, ngunit ang katotohanan ay minamahal ni Yuhan ito nga ang ating bidang si Ina. At dito nga ay magkakaroon pa sila ng pagtatalo dahil nga sasabihin at ipagtatapat nga nitong si Ina ang katotohanang si Amy ang siyang dahilan kung bakit nga nahulog siya sa yate, at ngayon ay magkasama silang dalawa sa isla na kung saan naman ay tuwang-tuwa ang mga netizens at ang karamihang mga viewers na gusto nga nilang si Yuhan ang siyang magligtas dito nga kay Ina, dahil ito ang nais nga ng mga netizens na silang dalawa ang maging magka-love team at magkatuluyan nga dito sa Shining Inheritance. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!